Seth Fedelin tumira ng 3 points nga daw ba para kay Francine Diaz? Marami nga ang kinilig nang malaman nila na ang pagtira pala ng tres ni Seth ay para nga daw sa kanyang princess na si Francine Diaz. Talaga nga namang marami naging viewer at ang mga reaction ng mga dance ay nakakatuwa nga. Dahil ipinost nga daw ni Francine sa kanyang Instagram story ang isang moment kung saan nakashoot ng 3 points sa basketball game si Seth. Ito nga ang ilang post sa Twitter na ang sabi ay, "So confirmed 3 points para kay Francine. Opo. Hirap na talaga ipagtanggol niyan, suko nako. Si Seth lang naka-mention ni restory pa rin ni Chin. Putek di ko kinaya pare story ni Madam Chin Chen Hanep. Shish inang kinangaang talaga namang kanya. Proud princess lang daw. Seth 43 Francine napa story." Umani nga talaga ng maraming komento at views ang Instagram story ni Francine patungkol nga sa laro ni Seth Fedelin. Kinilig ang mga fans at makumpirma na nga kung para kanino ang 3 points.